May nagsabi na didi daw nakatarambay ang mga taga-Kambal sa sa Irarom Santulay. Tara, kadto nato. Yan, tara punta. Ayun, naimudan ko na. Yadi sira nakapwesto. Hi! <laughs> May mga taga ano, mga may mga taga Kambal, taga Bag-o. Ayan, oh. Ayan oh, oh, mga taga ma- mga taga ano ini.
Ruel, ayoko Gaya Guila, say, gaya.
<laughs> Ayan, taga Kambal pa yan to. Ayan, mga kababayan nato didi ho, mga nakapwesto didi sa ano.
Grabe sila singaki sa ano tigil.
Ha? Ah.
Focus na grabe. May, may inaon ako ng tigil. Hello, Yaya Gaya.
Ay, inaan mo si Nanagaya. Ay, ano. Ayan, shout out sa mga kababayan nato na yadi didi. Yan, iparahanap ko pa sila. Naki, nakamerienda na rin tayo, syempre, ano, nakamerienda tayo.
Merienda kami nila.
Oh, merienda tayo. Yan, ganito lang dito. Oh. Ang, ang saya-saya. Thank you.